Maingat na nilapatan ng lunas itong magkaangkas sa motorsiklo na nakahandusay sa Marcos Highway sa Barangay de la Paz, Pasig City kagabi. Ang mga biktima pala kasi nahagip ng truck na may kargang alak.
Nakita rin naman namin na bigla na lang umano yung motor dito, bigla na lang bumagsak. Tapos yung driver naipit yung paa dun sa may gulong at hindi nga niya maalis. Buti na lang itong truck natin nakahinto kagad.
Halos pumailalim umano sa gilid ng truck ang driver ng motor. Maswerte at hindi nagulungan ng kaliwang binti nito. Tumalsik naman ang angkas kaya't nagtamo lamang ng minor injury sa kaliwang bahagi ng paa. Kwento ng mga kaibigan ng mga biktima, pauwi na ng Cogeo ang dalawa matapos dumayo ng laro ng basketball sa Santolan, Pasig.
May nagsabi lang na sa GC namin na may nadisgrasya daw na tropa. Nadatnan na namin, nakahiga na yung tropa namin dyan.
Depensa naman ng driver ng truck.
Nagulat na lang ako eh. Kasi yung pahinante ko nakakita eh. Kaya pinahinto ako. Eh sa gilid pala, mayroon na palang sumabit na motor.
Wasak naman ang unahang bahagi ng service bus na ito matapos banggain ang hilera ng concrete barriers sa kahabaan ng EDSA Kamuning southbound kaninang madaling araw. Kwento ng pahinante ng bus, galing sila ng Malolos, Bulacan at papunta sana ng Cubao para magsundo ng pasahero.
Nanigas po yung manibela. Tapos bigla pong, dito po kami galing eh. Ngayon po, nagkagulatan lang po. Ngayon, natamaan po yung mga barrier.
Hindi ba kayo nakatulog doon?
Hindi naman po. Gising na gising po kami.
Sa lakas ng impact, tumagas ang diesel ng sasakyan sa kahabaan ng daan. Agad namang naglagay ng kusot ang MMDA para walang madulas na motorista. Naging pahirapan naman ang pag-alis sa bus sa daan at kinailangan pang gumamit ng forklift. Naialis din ang bus makaraan ng 2 oras. Wala namang nasugatan sa insidente. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng QCPD Traffic Sector 4 ang driver ng bus para sa investigasyon. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.